Pag-usapan naman natin yung patungkol sa paggalang sa pamahalaan. Dapat bang igalang ng lahat ng tao, especially ng mga believers, ang mga namumuno sa pamahalaan? May mga nagsasabi na dapat tayong magpasakop sa mga namumuno sa atin. Dapat natin silang igalang dahil sila'y pinili ng Diyos para mamuno sa bayan. Ngayon, tanong ko po sa inyo, paano kung ang isang namamahala sa isang bayan ay nagtuturo ng mali, gumawa ng isang batas na hindi ayon sa kalooban ng Diyos? Dapat pa rin ba tayong magpasakop sa kanila at sumunod sa kanila kahit alam nating mali ang batas na ipinapagawa nila sa atin? Pag-usapan natin yung salita ng Diyos kung dapat bang galangin ang lahat ng namumuno sa atin. Kasi ginagamit po itong Roma chapter thirteen ng ibang tao, even mga mananampalataya, ginagamit tong verse na to at sinasabi nilang dapat kang magpasakop sa pamahalaan kasi itinatag yan sila ng Panginoon. Tignan natin dito mga kapatid kung ano ang sinasabi ng salita ng Diyos. Sa Roma chapter thirteen verse one, paggalang sa pamahalaan. Ang pamahalaan dapat naman din talagang igalang kasi sila yung namumuno sa bayan, sa mga tao. Pero tandaan natin na yung pamahalaan ay pwedeng kasangkapan sa mabuti o masama. Pwedeng gamitin ng Diyos at pwede rin gamitin ng dyablo. Tandaan natin yan. Pag-usapan natin yung pamahalaan galing sa Diyos o yung pamahalaan na itinatag ng Diyos na dapat galangin ng tao. Verse one, ang bawat tao'y dapat pasakop sa mga pinuno ng pamahalaan. So bilang isang bayan na may leader, may namumuno, dapat tayong magpasakop sa kanila. Sapagkat walang pamahalaang hindi mula sa Diyos. Ito yung ginagamit nila. Sabi ng iba, dapat kang magpasakop kasi walang pamahalaang hindi galing sa Diyos. At ang Diyos ang nagtatag ng mga pamahalaang umiiral. Pero may nakasulat dito kung anong klaseng pamahalaang itinatag ng Diyos. Verse two, kaya nga ang lumalaban sa pamahalaan ay lumalaban sa itinalaga ng Diyos. Ito ha, pamahalaang ang Diyos ang nagtatag. So yung mga taong lumalaban sa pamahalaan na itinatag ng Diyos ay lumalaban din sa Diyos. Verse three, ang mga pinuno ay hindi dapat katakutan ng taong gumagawa ng mabuti. So yung mga taong itinatag ng Diyos na mailagay sa pamumuno or sa pamahalaan ay hindi dapat kinakatakutan ng mga taong gumagawa ng mabuti. Ano pa?
Ang mga gumagawa lamang ng masama ang dapat matakot. Kung ayaw mo matakot sa mga namumuno, gumawa ka ng mabuti at pararangalan ka ng Diyos. Bakit ka pararangalan ng Diyos? Kasi ikaw ay sumusunod sa mga namumunong itinalaga ng Diyos. Kaya pararangalan ka ng Diyos. Ngayon, ibig bang sabihin lahat ng batas na inalaw ng mga nasa pamahalaan ngayon ay dapat ba nating sundin? Kahit alam nating labag na sa kalooban ng Diyos? Verse four, sila'y mga lingkod ng Diyos para sa ikabubuti mo. So yung mga pamahalaan o yung mga leaders na namumuno sa pamahalaan na dapat sundin ng mga tao, dapat yung mga taong lingkod ng Diyos. Yan kasi minsan nami-misinterpret tong verse na to. Eh paano kung yung namamahala pala sa atin ay masama? Tapos gumawa ng isang batas. Alam mo, magkakasala ka sa Panginoon. Susundin mo pa rin ba? Hindi. Yung sinasabi ditong pamahalaang galing sa Diyos is ito yung mga tao na naglilingkod sa Diyos. At itong mga lingkod ng Diyos na nasa pamahalaan ay wala silang ibang goal is ang mapabuti ang tao. Ano pa? Ngunit kung gumagawa ka ng masama, dapat kang matakot dahil sila'y may kapangyarihang magparusa. Sila'y mga lingkod ng Diyos na nagpaparusa sa mga gumagawa ng masama. Mga lingkod ng Diyos, itong mga nasa pamahalaang binanggit dito. Ibig sabihin, hindi sila gumagawa ng mga hakbang na hindi kalooban ng Diyos. Kaya dapat na igalang at magpasakop ang mga mamamayan. Verse five, kaya nga dapat kayong pasakop sa kanila. Kanino tayo dapat magpasakop? Doon sa mga namamahala sa atin na merong takot sa Diyos at mga lingkod ng Diyos. Hindi lamang upang hindi kayo maparusahan, kundi alang-alang na rin sa inyong budhi. Naalala niyo po yung story ni Shadrach, Meshach at Abednego? Noong panahon na ang Haring Nebuchadnezzar ay nag-utos na sumamba ang lahat ng tao sa rebultong pinagawa niya. Alam ni Shadrach, Meshach at Abednego na mali yung pinag-uutos ng hari. Kaya anong ginawa nila? Binali nila yung utos ng hari. Ibig sabihin, dahil alam nilang mali, hindi nila sinunod. Kasi alam nilang mali ang utos ng hari at labag sa kalooban ng Diyos.
Pero andun yung respeto nila sa hari, andun yung paggalang nila sa hari. Pero hindi nila sinunod ang utos ng hari. Alam nyo, sa panahon ngayon, may mga namumuno sa atin na pilit na magpasa ng mga batas na hindi naman kalooban ng Diyos. Bigyan ko kayo ng example, yung same-sex marriage. Gustong-gusto nilang ipasa yan, yung maging legal, yung pagsasama ng lalaki sa kapwa lalaki at babae sa babae. Maikasal yung lalaki sa lalaki at babae sa babae. At alam natin na pagdating sa salita ng Diyos, karumal-dumal ang gawaing iyon. Ano pa, yung divorce ay isa sa mga kinasusuklaman ng Diyos at pilit pong ipinapasa ng mga nasa Senado, nasa pamahalaan, yung abortion. Meron ding nakasulat sa Bible, Kawikaan twenty-nine verse two, kung ang namamahala ay matuwid, ang bayan ay nagsasaya. Pero kung ang namumuno ay masama, ang bayan ay tumatangis. Kaya mga kapatid, mga kaibigan, kung meron man tayong pamahalaang na dapat nating sundin is ito yung mga nagtuturo ng tama at matuwid at mga lingkod ng Diyos. Kapag alam natin na mali na ang kanilang ipinag-uutos sa atin, huwag natin silang susundin. Kung meron man tayong susundin, yun ay ang sinasabi ng salita ng Diyos. Hindi yung opinion ng sinuman. Pag hindi na naka-align sa utos ng Diyos ang ipinapagawa sa atin, din huwag nating gagawin. Magkakasala lang tayo sa Diyos at parurusahan tayo ng Diyos. Kaya mga kapatid, ipanalangin natin yung mga namamahala sa atin na sila ay magkaroon ng banal na pagkatakot sa Panginoon upang mapangalagaan nila ang bayan at mapamahalaan nila ang bayan ng maayos, ng may kapayapaan at may pagkatakot sa Panginoon. God bless po sa ating lahat.